How about your message to Senator Bato?
Um, Sir Bato dela Rosa, sana po magbago na tayo na iwasan natin na gumagawa o gumagawa lang ng senaryo dahil sa politika na masira ang isang tao kasi hindi kalyado natin. Wag, iwasan na po natin at wag na natin gawin na ipurs, uh, pilitin na gumawa ng kwento para lang mapin down ang isang tao. Yun lang po ang mabigay ko kay Senator De La Rosa na mensahe. At sa ating Pangulo, sa ating Pangulo noon, ang ma, ma ano ko lang kasi pinagbigyan ako na makapagbigay ng mensahe. Um, Mister Duterte, sana po um, i-validate niyo po bawat report na marinig mo sa iyong paligid na ganito, ganyan, ganyan, si Pulano. Um, i-validate nyo ng maigi para walang taong masaktan. Lalo na ngayon na tumakbo ka ng mayor, uh, huwag kang magpasulsol sa mga nakapaligid sa iyo. Yun lang po.